Wow.
Guys, ito, ang galing ni tatay guys, magtugtog ng kawayan. Ang tawag sa kanya, bamboo, bamboo boy, ganun. Mahirap din to na talent kay kung wala ka talagang talent sa ganito talaga, talagang kahit na anong ah, turo sa'yo, hindi mo talaga makukuha. No, kasi ano, grabe talaga. Kasi nga si ano, si tatay nagtuturo siya, no, sa lalo-lalo na sa mga dalaga daw yung tinuturuan niya. Ang hirap daw talaga. Kung talent mo daw talaga, talent mo daw talaga ito guys. Ito ay gawa sa kawayan guys. So nakabuo ng marunong lang talaga siya. Talented lang talaga ito si tatay. Kaya nakabuo siya ng uh, kantang ganun or um, may alam siya ba. Wow naman, may pag ganun-ganun pa. At ito ah, interesting. Mapapasayaw ka talaga guys. Mapaano ka talaga yung bang makaano ka talaga, makapagiling-giling ka talaga guys.
Yawa na ay.
Tara, sayaw! Grabe. Ah, nakita ko lang si tatay dito sa palengke. Tapos yun, yun pang pinangbuhay niya.
Galing talaga ni Kuya.
Habang nagtutugtog siya, ganun pa. Kasi namamasko ba siya? Tapos yun. Oh, ang galing talaga, no? Sige tatay, gulang. Si tatay nga pala guys, taga Davao po siya, sa Davao del Sur. So pumupunta siya ng Davao City para mamamasko or nagtutugtog ng ganun. Ay siyang tunay nga naman, marami din naman siyang ano, fans, no?